Magandang araw po sa atin lahat. Nandito po si dito kayo, Tata Noli, para kita kayo. Nandito po si Tata Noli. Interview natin dahil meron siya kinukwento tungkol nung kapanahonan pa niya sa TODA nila. Ilang taon kayo sa TODA niyo?
91. 91 years.
Ano, yung 86 to 20. At 2000, hindi, 14, 14.
14 years na miyembro kayo ng TODA nyo.
Miyembro ko.
Ano yon? Opisyales kayo doon?
10 taon na walang kuwan, walang patid. 10 taon bago ako umalis.
Hindi kayo natalo?
Hindi. Kasi nung
Sa ano yun? Sa pagka-BOD o pagka-presidente?
Board of Director, at saka pro, saka isang bis ako nag-tresorero sa 10 taon na yan.
Anong ma-advise nyo sa mga, kasi malawak na ho yung ano nyo eh, yung kaalaman sa bilang pagka-opisyales. Anong mai-advise nyo sa mga mananalo ngayon sa ating botohan ngayon sa ating TODA?
Hindi, ang kuwan ko lang, yung aming botohan doon, naiiba kaysa ano to. Kasi doon, pag oras ng botohan, ang mga kandidato ay 7 to 8, boboto sila. Pagkatapos ng boto nila sa alas 8, uwi sila, hindi na pwedeng lumabas, alas 6 na sila lalabas. Kasi kung makita sila, disqualified sila.
Oo.
Yun.
Teka lang ho. Mag-abante muna tayo sa tricycle. Tata Noli! Punta kayo dito, Tata Noli! Punta kayo dito.
Tama na yun!
Ha? Ikaw, pre, pre, halika. Ikaw. Anong mai-advise mo? Ayun, camera. Anong mai-advise mo sa mananalong mga opisyales ngayon sa atin ngayong 2024?
Eh, sa akin lang yun, no?
Bakit, bakit?
Gawin nila yung nararapat. At huwag silang magtalo-talo sa konting bagay. Yun lang yun.
Ikaw, Soy, Soy. Anong maipapayo mo o advice sa mananalo ngayon sa ating mga opisyales ngayong ginaganap na halalan dito sa ating TODA?
Aba, ay sana eh, kung anong ganda ng unang mga pamunuan at meron dadagdag man lang yung babagong sali, kailangan mas lalong gumanda. Maganda na nga yung dati, kailangan mas lalo pang gumanda.
Yun. Ayan ang ano ni Tisoy. Ikaw, pare, baka ikaw may masasabi, pare. Baka ikaw may masasabi
Meron pa pala.
Saan?
sa mananalo sa ano. Advice lang.
Eh, di,
Eh, pare, ito camera.
Pag nanalo, eh, di tuloy ang bangin.
Yun.
Ako, may nalimutan pa ako.
Oh.
Yung mga mananalo at mga membro rito, iwasan ng scatter.
Ano? Scatter!
Ano ba yun?
Sana yung mga ngayon, sa ating mga membro, wala nang dapat wala nang magiging silipan.
Yun.
Pare-parehas ang ating dinadaanan.
Yun.
Ano, mga kaibigan?
Kung nadaan ka sa lubak,
May bawal ba sa lubak? Kailangan tubig ang daan mo.
Yun.
Wala silipan, wala. Basta pare-parehas tayo. Pare-parehas ang ligaw ng binuo natin dito.
Yun.
Tulong-tulong na lang.
Yun.
Kung anong meron, kainin. Kung wala, pasensya. Tapos ang usapan.
Yun. Thank you. Thank you, Soy. Ah, ikaw. Ano maipapayo mo sa mananalo sa halalan ngayon?
Oh,
Sana po marami tayong pagkain.
Ano? Pagkain!
Ano, risk ko lang?
Anong wish mo?
Sana po maraming pagkain.
Ah, si Tata Noli may gusto pang ihabol.
Ang mananalo ngayon, Ha?
Dito. Oh.
Ang mananalo ngayon ay dapat malasakit ang kailangan nila sa mga pisto nila na malasakitan nila ang ating asosasyon.
Yon! Malasakit para sa asosasyon. Maganda yon, Tata Noli.
Ha? Grabe, no?
Maganda yon. Ikaw, Soy, baka may dadagdag ka pa. Ha? Pwede ka mauna, pero mas pindi ka muna. Ayun po, narinig po natin yung mga gustong mangyari ng ating mga katoda. So, good luck na lang. God bless sa mga mananalo ngayon sa eleksyon. Nawa, pagbutihin nyo pa lalo kung kayo uli ang maupo. At ngayon, doon sa bago namang uupo, nawa, kung ano yung magiging maayos o kapakinabangan ng bawat isa o ng ating TODA ay ating gampanan o ating laging iisipin eh para sa atin lahat yon. So, yun lang po at magandang araw po sa atin at God bless po. Ano, may pahabol. May pahabol si Tisoy. Soy, ano yung habol mo?
Sana yung mga mananalo ngayon, huwag tayong maging kugon lamang.
Yun.
Ha? May meron tayong kasabihan. Lumaban ka, panindigan mo. Huwag kang uurong.
Yun. Yun, tama.
Kailangan mahaba ang PC mo.
Ayun.
Ayun lang, mga kaibigan. At magandang umaga sa inyo lahat.
Thank you, thank you. Yun.
God bless.
Yun.
Ano masasabi mo?
Thank you, Soy. God bless din. God bless po at magandang magandang araw po sa atin lahat.